Minasan konnichiwa, I'm Nelsie Sakamoto na nakatira dito sa Japan at nakapag-asawa ng Japanese. Andito kami sa Shinkansen, mga kaludi, papunta kaming Mauli. Mula airport hanggang Mauli siguro ang biyahe namin ay isang oras mahigit, mga kaludi. Imi-meet up namin yung friend ng asawa ko na may-ari ng factory ng bag, mga kaludi. Meron silang factory sa Vietnam at meron din factory dito sa kanilang lugar. Ituturo nila kami sa kanilang probinsya at siyempre sa kanilang factory. Ipapakita niya yung mga ginagawang bag, mga kaludi. Ayan, nagsasightseeing ako dito. Super ganda ng tanawin. Alam mo naman si Kaluds Nelsie, mahilig sa nature. <laughs> Enjoy na enjoy sa kaka-sightseeing. <laughs> Iyon ang gawain ko pag ganyan, mga kaludi. Nakasakay sa isang bullet train.